Hello guys, good morning po. Ito na po yung pinaghahandaan namin. Dumating na yung tubig na galing sa kabundukan. Ayan na oh, tumaas na. Pumasok na dito sa amin. Andito na yung tubig oh. Yan po yung bahay namin. Yan. Sisilip tayo ng konti dito mga lod sa ano, sa maisan. Kasi nauunang ano to, umiikot kasi yung tubig dito. May tali pa. Ay na. Ito guys, ganito yung nararanasan namin nung mga nakaraang taon. Bumabaha din dito yung natitibag yung ano ng ano dun sa taas. Ito na naman ngayon guys, mauulit na naman. Lord, sana po wag naman masyado. Kasi yung bahay ko guys, ano lang yon, simula level ng kalsada, tinaas ko ng mga 1.5 meter. Pag ito masagad ng mga 1 meter o di kaya 1.2, ibig sabihin makakalagpas na sa kalsada ng highway yung kalsada, ano, yung tubig. Kaya medyo mababa na dito sa amin. Pero sa ngayon, kakaumpisa pa lang nito mga lod. Kung nakikita nyo yung tubig, papunta pa lang dito sa amin. Yan o. Sisilip tayo doon para makita nyo. Kagaya ng mga upload ko na nakaraang araw, yung sinasabi ko na lahat kami dito nalulubog sa baha. Pang ano na ito mga lod, simula nung dumating ako dito sa Pangasinan, pang apat na beses na itong nangyari na binabaha kami. Ayan o, nakikita nyo. Doon banda o.
Ganito kahirap dito sa amin mga lod kapag umapaw na yung tubig doon ng ilog, yung ilog na yun na nire-riprap nila sa itaas, hindi pa kasi natatapos. Kasi dapat mahirap na magsalita. Dito sana sila part na ito yung tinuloy nila hanggang dito kasi ito yung maraming kabahayan doon sa kabilang side, bukid na kasi yon. So guys, kung saan ako laging nag-uumpisang mag-intro sa video ko, tingnan nyo yung mais. Ayan, nag-umpisa ng ano. Yan o, lakas ng tubig dito oh. Ayan, tingnan nyo doon. Ay, Diyos ko Lord. Tawid lang tayo. Dali lang, mga lods, tanggalin ko lang yung tsinelas ko. Yan mga lod. Kasi yung ibabaw nitong portion na ito, dun sa dulo ng kailan, ano, hindi ko pa nga na-upload. Nag-update ako. Yun yung dulo ng baba ng riprap, hindi pa natapos. Kaya yung portion na yan dyan, ibabaw niyan, ilog yan eh. Yan, hanggang dyan, ilog yan, yan. Ilog yan dyan. O tingnan mo doon, yung nakaraan, nandoon no, dumaan na naman ang tubig doon. Ibig sabihin, pataas ng pataas itong baha na ito. Yun, may nangunguha ng ano, siguro nangunguha ng palaka mga yon. Wala na itong mais na ito. Pero sana makarecover pa. Malas yung ano, medyo madadamage itong mais niya. Ito guys, pag humupa ito, mga 2-3 days, 2 to 3 days bago humupa itong tubig na ito. Pero kapag tuloy-tuloy yung ulan, aabutin siguro ito ng 1 week. Ito pong maisan na ito mga lods, kagaya po na mauna kong sinabi sa video ng mga naka-upload na. Dito ako laging nag-upload.
Yan oh, may nangunguhang ano siguro. Anong tawag doon? Puntahan natin guys yung ano, yung tabi mismo. Kasi dyan medyo mataas na ang konti yan. Kaya lang ang problema dyan, doon sa ibabaw nito, natibag na naman yon. Parang kagaya doon oh. Yung natibag na porsyon. Ay. Puntahan natin mga lods. Sigurado ako kung wala yung riprap na pinagsasalansan noon na bato na yan, malalim na to dito. O yun mga nagsisigaw. <laughs> Paktay na lakas ng hangin mga lod. Medyo tumila na ang ulan pero malakas yung may kalakasan din minsan ang hangin pabugso-bugso. Kagabi mga idol, wala pa ako masyadong tulog. Dahil nag-aabang talaga ako o kaya nagbabantay, mahirap na maunahan. May trabaho pa naman sana ako. Minamadali din yun dahil gutter din yun. Kaya lang, hindi muna ako papasok doon. Nangunguha ng ano yan. Tawag nito. Ayan oh. Pasensya nyo na po, malikot yung video natin dahil wala itong cellphone ko. Gaya ng sinabi ko, ano, cellphone na pambata lang po ito. Kaya alarm ng alarm yung cellphone ko dahil nagbibigay ng update yung ano, MDRRMO, yung pang-alert ng ano. Kaya hindi ako gaano nakakatulog. Saka tulog na, tulog manok lang. Ayan na mga lods, kagaya ng sinabi ko yung nakaraang video na binagbag ng tubig yung riprap nila dyan. Ayan oh. Ay, malaking tulong talaga itong riprap na ano to. Kaya lang hindi pa matatapos to, matagal pa to. Yung didinidiki nila.
Ayan na po yung tubig mga lods, oh. Yan. Yan na. Tingnan nyo, ang lakas. Ito, galing na po ito sa kabundukan, yung tubig na ito. Ayan oh, tingnan nyo yung kabilang side oh. Lubog na sa tubig yan dyan. Ayan oh. Kung saan nag-video akong nakaraang araw. Ayan, tutuluyan na naman. Matitibag na naman yan mga lods. Yan oh. Yan, tingnan mo, rumaragasa na yung tubig. Diyan din dumaan ng mga nakaraang taon ito. Yan. Grabe, ang lakas. Ayaw kong magtagal dito, mahirap na. Kasi yung porsyon na yan dyan, mababa yan dyan, mga lod. Tapos dun, yan o, yung mga kabahayan na yan. Ang tataas pa ito. Lahat yan, binabaha yan. Hanggang dun sa gilid ng highway. Kung nakikita nyo po yun, teka lang. Kunan ko kayo ng magandang ano para masilip nyo. Ayan na oh, aapaw na naman dito yan. Yan oh. Ito, hindi po ito natibag ng baha. Kaya lang nagkaganito dahil ginawang pagpadaluyan ng nagmamais. Kasi yung patubig niya dito, pinapadaloy lang niya. Diyos ko Lord, huwag naman masyadong itaas. Aray ko. Ayun mga idol oh. Pasensya nyo na pag nakazoom ito ha. Nakita nyo yon, Syngenta yan. Yung gilid niyan, National Highway. Kapag ang tubig dito hindi makatawid ng highway, ito, malalim ito. Yan o, lapit lang ng Syngenta. Yan o, Syngenta yan eh. Yan. O ngayon, kakapasok pa lang ng tubig. Ibig sabihin, pag nagtagal ang tubig na galing sa kabundukan, pababa dito, pag naipon na dito, lubog na lahat. Yung maisa na yan, yung mga maisa na yan, malulubog sa tubig yan. Pati yan dyan, kagaya niyan. Ito medyo mataas na portion dito, pero Malulubog din yan kung sakali kasi nung mga nakaraang taon, walang natitirang, walang tubig dito mga lods. Ito kasi, wala pa yatang 2 taon itong giniriprap-riprap na bato. Natibag na. Kaya malaking tulong sana yung kung tinuloy nila papunta rito yung riprap dun sa taas, ay yung dike dun sa taas. Malaking tulong sana yun para dito sa amin na sa amin dito, aming makakaharang ng tubig. Kaya lang, ayan oh. Ayan na lang, ayan ang tubig ko. Ibig sabihin kung wala ito, wala na, lubog na lahat ngayon. Yung part na tubig na pumasok yan, dumaan lang yan sa ano, yung mga natitibag doon sa taas. Pati dyan sa dinaanan natin kanina, yung pinanggalingan natin. Lakas pa naman ng agos mga idol. Ito, kawawa itong mais na ito. Titingnan natin dito mga lod. Ibig sabihin pag ganitong pagapang pa lang yung tubig, pataas ng pataas pa yan. Yan oh. Yan, ibig sabihin, ayan, dito walang tubig dito yan. Yan oh, pagapang yung tubig. Ibig sabihin pataas ng pataas itong tubig. Yan, may tubig na dito. Ibig sabihin, palalim ng palalim pa. Kung narinig niyo yung kanina nagsisisigaw, naghahanap ng ano yan, ararawan. Yan o, yan, nangunguha ng ararawan yan. Yan pa, marami sila doon. Yun o. Meron pa doon. Ang bilis ng tubig doon oh. Papasok dito. <laughs> Sigaw lang kayo dyan. <laughs> Ayan, baka lilikas na mamaya yung mga nakatira dyan. Kasi may nakatira dyan mga lods, dalawang bubong nakatira dyan. May bahay naman sila doon sa kabila, doon sa gilid ng highway. Kaya lang lilipat ang mga yan. Kasi pala, ano, pataas ng pataas. Ay, nako. Sana Lord, huwag masyado. Sa bagay, yung bahay namin mga lods, medyo mataas-taas talaga yon sa akin. Yung ginawa ko yon. Kaya nga, hindi pa matapos-tapos yun dahil masyadong mahal yung materyales. Ayan. Wala na, bagong tanim lang tong maisan dito mga lod. Bagong tanim. Itong portion mismo na dinadaanan ng tubig. Pati yan, bagong tanim lang yan. Dumami na sila oh. Oh! Kaway! Oh, malalim na oh. <laughs> Ayun, may darang tumingin na to. Tingnan natin ulit mga lod. Huwag lang tayong pakampante kasi mahirap kalaban ang tubig. Maya-maya, tapusin ko rin to mga lods dahil uwi ako sa bahay. Sisigaw na ng mga yon. <laughs> Ayan na yung may-ari ng ano, maisan. Ay na.
Oh, andito yung may-ari. Kasi inaabangan niya itong makina niya, baka tangayin ng tubig.
Eh,
<laughs> Ay, di ba?
Ito, drum.
Wow. Lagyan mo ba to ah?
Na.
Lakas mga lod, lakas ng tubig. Ano ako magpakamatay? Wag na oy. <laughs> Kawawa yung mais mo, boy. <laughs> Ninyo mga lod, oh, doon sa kabilang side umabot na sa ano ng puno ng umabot na doon sa puno ng poste ng ano, yung tubig, yung poste ng kuryente. Yan na oh. Pero inyo yan oh, baha na doon oh. Yung kabila, lubog na lahat ng ano yun, maisan yan doon, hanggang doon yan sa baba. Saan punta niyo? Ay, hindi na tayo sasama sa kanila. Malayo yung pupuntahan mo ngayon. <laughs> Punta ka sa may mga kawayan. Hindi na ako pupunta doon. Pauwi na ako. Pauwi na ako. Maghanda ako doon. Baka abutin yung lutuan ko. Kahanap naman ng uong ang mga yan. Pag ganyan-ganyan lang yan, pero lahat dyan sila baha na rin. Lalo na doon mismo sa gilid ng highway. Mas malalim doon kasi doon, mga bahay na yun, malalim. Sa mga mababang porsyon doon. O kanina, yung dinaanan natin, wala pang tubig to oh. Ngayon, meron na. Walang tubig to dito kanina. Maisan, mga lod, nagiging dagat. You know, parang dagat. Tapos yung panahon, ayan oh. Hindi naman gano'ng kalakasan yung ulan, ano, buong gabi. Kaya lang, tuloy-tuloy siya. Gaya ng sinabi ko, kaya nagkakaganito na dahil galing na to sa kabundukan yung tubig na ito. Doon banda, tingnan mo, sa tinatawiran ko, kung saan ako nag-intro ng video. Ang lakas ng tubig doon.
Lapit ng gabaywang yung nandun, oh. Ay, Diyos ko Lord, huwag masyado. Buong Zone 2, lubog sa tubig ngayon. Except dito sa aming konti, mayroong matitira dahil mayroong part na mataas. Malalim na dito, mga lod. <clears throat> Ingat po kayo dyan, mga idol. Kasi mag-iingat din po ako dito. Ay, Diyos ko Lord, ayun na, ang lakas na. Kanina medyo mahina pa, ngayon, oh. Lagpas tuhod ko na yan. Dito, mga lods, kaya ganito kalakas. Kagaya ng sinabi ko, yung dinaanan ng tubig na to, yung pinakadulong baba nung riprap, ano, dike na ginawa nila doon na hindi pa naaabot dito banda sa may kawayan na yan, oh. Ibig sabihin, umapaw na yun. Ayan, oh, palabas yung itong tubig na ito, umiikot eh. Ayan, galing na sa amin yan, nakarating na yan, tapos bumalik na. Kapag ito hindi gaano na makadaloy, lagpas baywang na ho yung tubig dito, itong porsyon na ito. Kasi nga, mataas ng konti yung kalsada. Pero pag nakatawid na yung tubig sa kalsada, ibig sabihin hindi na siya ganong tataas dito kasi nakakatawid na sa kalsada. Grabe. Sana wag nang umulan pa ng tuloy-tuloy.
Lakas oh. Nagatuhod ko na, mga lods, yung tubig dito sa mismo sa bungad ng ano, yung boundary ng lupa namin. So, pero doon may part pa na tuyo. Doon sa gilid na yun oh. Kasi nakikita nyo yung pinanggalingan natin kanina doon. Yung sagingan na yon. Yon. Nakakatulong din yung ano, yung riprap na yan. Mas baga mataas ng mga 12 inches lang siguro yung ano, level ng tubig. Kaya ang nandito, dito lang dumaan yan sa taas. Kasi yung poste na yon, yan, yung pinakapuno yan may tubig na, gaya kanina. Yung nasilip ko kanina, mayroon na tubig. Lahat ng poste na yan, yon. Yung poste na yon, sa ngayon may tubig na rin yan doon. Ibig sabihin yung mga kabahayan doon, yung lagi kong dinadaanan, naghahanda na yon. Kasi tabi mismo ng ilog ang mga yon. Alright, yan, hanggang dito na muna mga idol.